Makakausap po natin ang isa sa mga magsasaka ng sibuyas sa Bongabon, Nueva Ecija. Isa po siyang miyembro ng Sangguniang Bayan ng Bongabon, si Konsehal Gregorio Pesa ng Pesa, Bongabon, Nueva Ecija. Nasa linya na po natin. Konsehal, magandang umaga po sa inyo.
Ay, magandang umaga po.
Opo, si G. Herrera po ito at kasama ko po yung ilang magsasaka dito sa studio. Nais lang po naming malaman na Konsehal Pesa, yung pong sitwasyon ng mga magsisibuyas dyan po sa bayan ng Bongabon na tinagurian pong Capital Onion of the Philippines. Kumusta na po kayo dyan?
Medyo malaki problema ng mga magsisibuyas po rito ngayon dahil sa sitwasyon po na lumalaganap na peste dito po sa bayan ng Bongabon. Na talaga namang napakahirap po ng ginagawa po nila. Naranasan po nila, nag-i-spray nga po sila gabi. Nag-i-spray po sila ng alas 8 ng gabi, tapos ulitin po nila ng alas 2 ng madaling araw. Subalit talagang ang hirap po. Meron po mga time na hindi na po nila kayang awatin yung peste sa panahon po na ito na hindi na po alam ng mga magsasaka ano po yung kanilang gagawin. Na talaga po nakakaawa po sila. Minsan po, naranasan ko po umuwi po ako ng alas 10 ng gabi, nakita ko nag-i-spray pa po sila. Para nakakilabot na po tingnan yung mga sitwasyon po ng magsasaka po rito sa bayan ng Bongabon. Dahil sitwasyon po ng peste, yung sinasabi ng harabas na masyado pong naninira dito po sa sibuyas po dito sa amin.
Mm.
Lalo tigit po dito, una po dito sa Barangay Pesa, una pong sumagasa rito yung peste ng harabas.
Meron pa naman pong natira, konsehal, na mga sibuyas at meron po bang aanihin yung mga magsasaka?
Actually, mas malaki na po yung porsyento ng nasira. Yung pong iba, wala pa po sa panahon para anihin, binubunot na po nila para agawin na lang po sa peste, sa harabas na sinasabi natin.
Mm. Ano pong klase ng sibuyas yung tanim nyo dyan, Konse?
Kumbaga, bata pa po naani na po siya.
Puti po ba o yung red onion?
Dito po sa Barangay Pesa, halos 80% po or mga 70% po, puro rito, puro puti.
Mm. So yan po yung naapektuhan ngayon, yung puting sibuyas na harabas.
Po rito. Marami po. Talaga, totally po, walang pong inaani. Talagang nasira na po siya.
Opo. Pero yung pong sabi nyo, nakikipag-agawan po yung magsasaka ngayon doon sa para maibenta lang, maging pera, ano po, eh magkano naman po yung presyo ng puting sibuyas na kinukuha dyan sa barangay?
Yun nga po yung isa nagiging problema namin dito, na hindi po sapat yung presyo. Gusto naman po namin maitaas. Yun naman po sa market naman kasi ang nagiging problema. Yung iba ayaw na pong umorder. May mga inaalok po kami na mga suki namin na sa Divisoria na ang sabi po nila, dahil po ubusin po muna nila yung imported bago sila, kaya nga po hindi po namin maitaas yung presyo ng sibuyas po dito sa Bongabon ng puti.
Opo. So, magkano po yung lakad na presyo dyan?
Sa ngayon po, nag-presyo po kasi ng 18 po rito nung panahon na wala pong bumibili. Tapos ngayon, medyo nag-i-start po yung iba, nag-i-storage na, tumatakbo na po siya ng 20, 22. Meron na raw po kumukuha ng 23, gano'n.
Mhm.
Kasi nag-i-start na po, yun po yung maganda. Nag-start po na magpasok ng storage po yung iba. Kaya kahit pa paano gumalaw po ng konti yung presyo. Pero nung panahon po na talagang wala, na gaano bumibili dahil yung market nga po sa palengke, sa Divisoria, sa mga palengke, eh hindi po masyadong nabibigyan ng pansin yung local.
Opo. Ah, sige po. Yung presyo niyo po, sabi niyo 18. Yun po ba po noong una?
Nung una
Opo. Sa ngayon po ba pwede nang i-stock sa storage yung pong hina-harvest na sabi niyo inaagaw?
po pero
Kaya na pong
ay medyo yung mga bata pa po, hindi po pwedeng i-stock.
Opo.
Dahil medyo hirap pa po siya sa storage pagka medyo bata pa yung sibuyas. Kaya minamarket pa rin po mga bata pa, yung mga sariwa, mga mura pa, na inaagaw lang sa uod.
Mabubu. Mhm. Opo. Yung sinabi niyo pong 80% dyan ay puting sibuyas, gaano po yun kaluwang? Sa halimbawa po, kahit sa Barangay Pesa, mga ilang ektarya po yan?
Almost mga po yun, di mga nasa 100 plus hectare po yun.
Wow. Sa isang barangay lang po yan, ano? Kasi ang Bongabon po, puro po halos sibuyas yung tanim nyo dyan eh.
Opo, opo.
Mhm.
4, 4, 4. Hindi lang po siguro abutin gano'n. Pagka dito lang sa Pesa.
Opo.
Sa Bongabon.
Mhm.
Hindi lang po pala abot. Kinukwenta ko po yung mga lugar na sinisibuyasan.
So lumalabas po pagka ganun po yung kalakaran na nasira na nga po ng harabas, mura pa yung presyo, masasabi niyo po ba na lugi yung mga nagtanim po ng sibuyas dyan sa inyong bayan?
Marami po yung sa panahon po ngayon na mahina po yung ani, talagang marami po yung lugi. Lugi po yung iba. Pero meron yung iba po, kumikita konti lang, pero hindi po sapat kasi sa hirap po na pinagdinaranas po ng mga magsisibuyas ngayon, hindi po sapat eh.
Opo.
Meron po kumikita konti, meron po talagang totaling, sabi ko nga po kanina, totaling wala pong inani yung iba. Yung iba umaani, yun nga po inaagaw lang sa uod, eh hindi na po kumikita yon.
Mm-hmm.
Kawawa naman.
Yung presyo po na kumikita, magkano po yon dapat per kilo po ng puting sibuyas?
Eh, depende po kasi sa ani ang para kumita po yung magsisibuyas eh. Dapat po sana mga pangkaraniwan po 30 po sana sa magsisibuyas para kumita naman po sila ng maganda. Yung magandang ani na po yun.
Okay, kita na sila ng 5 piso sa isang kilo. <laughs> Ganun po ba?
Maganda.
Kasi nung nakaraang taon po, yan yung pinakamababang presyo dyan sa inyo eh.
Maganda po kita
30. Yung puti, nung pong nakaraang taon.
sa magandang ani po. Sa magandang ani po kasi kailangan talaga 30. Yung maganda pong ani.
Mm-hmm.
Kikita na po na medyo maganda po yung magsisibuyas na sa 30. Yung puti, pero sa pula po, kaya mahina po yung pula.
Opo.
Hindi po siya kikitaan ng pagka 30 lang. Kailangan po sana mas mataas pa sa 30 yung pula.
Mm-hmm. Eh, yung pong pula, hinaharabas din po ba? Ngayon?
Opo, kasalukuyan din po. Inaarabas na rin po yung pula eh.
So puti, pula, pareho pong hinaharabas.
Pare-pareho.
Oo.
Opo, opo.
Kung pula naman po, may umaani na po ba dyan o kasalukuyan pa lang pong nakatanim?
Meron na po mga umaani. Yung mga tawag na
Ay magkano naman po yung lakad ng presyo ng pula?
ang bilihan po ng pula rito, 65. Eh nga lang, medyo bumababa na naman po ngayon. Pero karaniwan po 65, 67, ganun po ang bili namin ngayon dito.
Mm-hmm. So ano naman po yung intervention ng ating pamahalaan, lalo na po yung Department of Agriculture, doon po sa mga magsasakang tinamaan po ng harabas?
Eh wala pa po silang binibigay na kwan dahil actually nagbisita pa lang po sila.
Ay, konsehal, nabasa ko po doon sa report ng <laughs> DA, ang kanila daw pong intervention ng ginawa ay pamimigay daw po ng binhi.
Nagbibisita pa lang po PA.
Papalitan ng binhi, meron na po ba?
Binhi po ng palay.
Sibuyas po.
Sibuyas, wala pa po.
Sibuyas.
Dahil tuloy, hindi na po kami pwede magtanim. Next year na po uli.
Opo.
Ay, hindi naman na po pwede pagpahabol ng tanim ngayon. Kaya magbigay man sila ng binhi ng sibuyas ngayon, hindi na po maitatanim. Next year na po yun.
Opo.
Isa siguro na mabibigay na solusyon ng gobyerno eh magtayo ng total onion capital of the Philippines ng Bongabon, dito magtayo ng research center. Yun sana talaga para mabigyan ng solusyon yung mga problema ng sibuyas.
Opo. Ano po ang magiging silbi ng research center?
Pag-aaralan po mabuti yung mga problema, yung mga naninira po, mga sa sibuyas.
Oo. Ang alam ko po, may ganyang panukala sa Congress eh, pero ang isang nagpanukala nun ay taga dito po sa First District, si Kong Ging Suansing ata? O ay si Mika na, yung bata, Mika Suansing, Research Institute na itatayo po dito sa Nueva Ecija. So, ang isang manok ang
Actually, nakapropose din po sana rito yun. Kaya sabi po ni Ma'am ni Kong Ria
Opo, pati si Kong Ria, ano po, ay parang ano sila doon eh, sinusulong nila kapwa ng dalawang kongresista sa Nueva Ecija.
Rivera. Opo.
So wala pa pong
Wala pa po din. Pero yun po
center, research center.
isa po sa nakita namin solusyon para mabigyan ng solusyon yung mga problema sa sibuyas. Dahil ang dami po kasing pinagdadaan ng problema ng sibuyas, yung sinasabing paghahaba po ng leeg. Yun po yung isang pagka na pag-uulan.
Mm.
Kaya dapat po mapag-aralan kung paano bibigyan ng solusyon po yun, yung panahon ng pagtatanim.
Opo. Eh warehouse po, mayroon na ba kayong sapat-sapat na warehouse dyan para kung sakasakali pong mababa yung presyo po ng sibuyas, eh i-stock muna po ng mga magsasaka?
Storage.
Storage po.
Actually, meron na pong binigay ang PRDP dito po sa Bongabon na isang storage, cold storage para sa magsasaka.
Sino po ang nagbigay?
Baka mag-PRDP po ang
Ano po yon?
galing po di po ang opo.
Under ng DA po. So functional na po yung storage na yan ngayon.
Siguro baka mag-function po ngayong taon na to. Ngayon taon mag-start na po. Kapag gagawa lang po eh.
So kaya po ba na i-storage yung sibuyas ng mga taga-Bongabon kahit taga-Bongabon lang po?
Ay, hindi po siguro sapat yung isang storage na yun. Dahil 120 bags po ang capacity nun.
Opo.
120,000 lang.
Kasi po kung mura ang sibuyas ngayon ng puti at sabi niyo naman eh, pwede nang i-storage, para sana tumaas yan, eh, ilagay muna po sa storage na hindi na po uupa yung magsasaka.
Actually, yun naman po yung
Konse?
Yeah, yes po. Yun po ang dagawin ng solusyon para makontrol po sa palengke dahil kung minsan pag hindi na po kaya ng palengke, doon po bumabagsak yung presyo. Pero kung may mag-i-storage po kasi, lalo po yung magsasaka na kaya pa nilang i-storage yung mga sibuyas po nila, yun po ang solusyon doon para makakumita naman yung magsasaka.
Opo. So, para hindi po yung trader ang nag-i-storage. <laughs> Kasi sa kanila mapupunta yung kita.
Opo. Mm-hmm. Yun naman po purpose na storage.
Opo.
Ang priority po is yung mga magsasaka ang maglagay, hindi po traders.
Mm. Opo. So, bali, ilan na po yung nakatayo yung storage yan?
Dito po sa amin, yung sa private, may private po kasi dito sa Bongabon, yung kay Mayor Rick po, yung sa Ilagan po, Ilagan po pala bali ang may kuno.
Opo.
Ilagan, ano dito para corporation.
Ah, privado po yon.
Private po yun. Saka yung pong, dito po sa Bongabon na, saka yung sa kwan, sa LGU po, yung nga po, yung bigay po ng DA.
Opo, di. Opo. Opo. Kung privado, di uupa po yung mga magsasaka, ano po. Meron po kasing
Opo, actually,
statement ngayon-ngayon lang eh, si yung ating pong DA Secretary na si ano pangalan ng ating DA Secretary?
Laurel.
Si DA Secretary Laurel, Tiu Laurel, na hindi raw po mag-i-import ng sibuyas. Pero nabanggit niyo po kanina na kaya mababa yung presyo ng sibuyas, eh merong mga imported na sibuyas.
Opo, actually, ang sabi po nila, hanggang December 30 lang ang imported. Kaya nga lang, yung pag-iisip po siguro ng permit hanggang December 30 lang, eh, naging problema po natin, eh, siguro, nakapasok na po yung imported. Kaya,
Kaya hindi mag-i-import. <laughs>
<laughs> nakapasok na.
<laughs> Sa dami na.
Yung permit hanggang December 30, ang alam ko talaga hanggang December 30.
Sa dami.
Tama po, hanggang December 30 yung issuance ng import permit. Kaya nga lang, issue po yun. Kaya lang, nakapasok na po yung import niya. Kaya nga lang, sabi po nila, pipigilin na raw po ngayon.
Kawawa. Dahil marami na.
Oo. Eh kung ngayon po nilalabas sa market, tapos ngayon umaani mga magsasaka, eh talaga pong babagsak ang presyo.
So sana,
So ano pong magandang intervention ngayon ng ating pamahalaang nasyonal at saka lokal sa ganyan pong bumabagsak ang presyo ng sibuyas?
dapat po sana talaga sa sitwasyon po ng pagpaparating po ng imported, dapat hanggang yung December 30 po sana talaga, wala na dapat imported na pumapasok dito sa atin sa Pilipinas. Dahil yun na po yung start ng anihan ng sibuyas dito sa atin eh.
Mm. At saka nako, konsehal, eh, dito po sa Guimba, alam niyo bang ang dami na naman ng sibuyas kasi akala ang presyo pa rin ng sibuyas ay aabot ng 200 pesos per kilo.
<laughs> Tulad po.
At saka nung nakaraan po, walang ano eh, harabas eh.
Meron
Ngayon meron na rin pong harabas.
200% daw po ang nagsibuyas ngayon dahil na doble.
Ay, talaga? Kahit dyan po sa inyo.
Doble po. Marami po nagsibuyas kahit sa lugar po ngayon, marami nagsibuyas. Kaya nga lang, ang problema po natin ngayon, sitwasyon nga ng ganyang na peste na sumisira po sa sibuyas, hindi po natin alam kung gaano karami yung magiging aanihin.
Mm. So, peste, yung harabas, at saka po yung pesteng presyo <laughs> ngayon, ano?
Imported. Imported. <laughs>
<laughs>
Yun nga
Naninira yung
Saka po
po ang
imported.
yung
Oh.
sumasabay pa yung supply ng imported na sibuyas. Ayan. Ibubukas ko lang po sa aking mga kasama dito magsasaka, baka meron po silang tanong sa inyo. Sino po yung gustong magtanong sa inyo?
okay.
Magsasaka. Ayan, si Kuya Amang.
Hello. Hello, SBM. Magandang umaga po.
Opo, si
Doon
Umaga po.
po sa bilang capital, onion capital ng Pilipinas, diyan po sa inyong bayan. Sa buong bayan po ng Bongabon, may datos po ba kayo kung halimbawa maganda o tatama talaga yung ani ng sibuyas, ay ilang tonelada ng sibuyas, either puti ito or pula, ang hinaharvest ng buong bayan ng Bongabon?
Bongabon. So kumbaga yung kayang i-produce ng Bongabon na sibuyas.
Meron po yun. Meron po kaming data rito sa A. Hindi ko lang po na pa kung ilan. Meron po sila lahat po ng area ng taniman po rito sa sibuyas. Meron po rin datos ng mga kung ilan yung magsasaka, ilan yung nagtatanim ng sibuyas dito po sa bayan ng Bongabon.
Opo.
Actually, ang nagiging ko po rito, yung panahon niya, sabi ko nga, yung panahon po na hindi po natin kasi masasabi kung ilan yung eksaktong aanihin sa bawat panahon dahil tulad nga po ngayon, sa sitwasyon po natin ngayon.
Oo, oo. So, yung
Yun nga po, kung halimbawa medyo tatama yung ani. So hindi lang naman ngayon yung panahon nung ano dahil yung mga nakaraang panahon may mga ani naman na talagang tumatama. Para lang maipaalam natin sa ating mga tagapakinig kung talagang ilan yung naipoproduce na kilo ng Bongabon sa sibuyas bilang onion capital ng Pilipinas. Yung kahit po rough lang na ano, na estimate kung tatama.
Kuya Mang, tonelada, hindi kilo.
Tinulada.
<laughs> Tone-toneladang sibuyas yung nanggagaling dyan sa Bongabon.
Tonelada.
Mukhang walang hawak na datos si Konsehal.
Ay, wala po akong hawak na datos pero meron po kami dito sa TA, sa meron po sila.
Opo. Sige po, Konsehal, pag nagawi na lang po kami dyan. Hihingi po kami sa inyo kasi gusto rin po naming makita
Sige.
Oo.
yung harabas. <laughs> Yung mga tira-tira ng harabas.
Okay. Okay po, Konsehal. Okay, okay po.
Kung makita ko sa post, nakakita ko ng mga nagpo-post ng uod na talaga sa, siguro makikita naman po ng personal ninyo sa mga
Kung ala kayong opo.
Opo.
sibuyas.
Pwede po bang yung harabas po ay yung pulutin? Ano tawag doon? Yung tanggalin ng kung may sibuyas o kung may nagdadamo ng sibuyas, yun naman po ay tagatanggal ng uod.
Actually, ginawa na po dito yun noon. May nagawa na po sa amin na parang sinasabi nga nila, kinukutuhan.
Opo.
Kinukutuhan nila
Sibuyas.
yung sibuyas at pa po nila, ilalagay nila sa sako.
Sibuyas po. Mm.
Yung mga dahon, puputulin po nila yung dahon, kasama na po yung uod.
So, hindi po naging effective?
Eh, hindi po eh. Actually, napakahirap pong nung sitwasyon na kapag naumpisa na po siya pasukin, ang hirap na pong awatin talaga.
Ang dami.
Mm.
Sa dami.
Oh, meron po pa yata kayong ginawa dyan sa Bongabon, yung parang tinatrap.
Eh, hindi po effective yun. Dati po noon, nagagawa po yun, yung tinatrap. Kaya nga lang ngayon po, hindi po parang ibang kuwan po ng peste ito. Hindi po katulad nung dati na nakukuha sa ilalagay na pantrap. Yung mga paru-paro po kasi, natrap po yung paru-paro para hindi na makapangitlog.
Mm.
Yan po yung ginagawa dati.
Mm.
Eh, parang hindi na po, oh, may mga gumawa na po noon, hindi rin po.
So, hindi na rin po effective ngayon. Opo. Pero hindi naman po sa lahat ng panahon lumalabas yung harabas, ano po? Yung mga uod.
Opo, actually may one daw po ito eh. May panahon na nawawala.
Opo, sa panahon po kaya yun o baka naman na nandun na sa mismong binihin ng sibuyas?
Dahil tumama na po. Tumama. Yun po ang hindi natin alam. Meron naman po tayo.
<laughs> Kailangan ng
Actually,
Ma'am, may
Opo.
tumama na po ito dito po sa amin.
tatanungin na ako kay Kuan, kay Konsehal.
Kaya lang, ibang klase po ng harabas ngayon yung tumama eh. Ibang klase po yung siya na tumama na po sa amin 2016, 3 taon po, nung kan lumipas po, ito naman po ulit, panibago na naman.
Ibang klaseng harabas naman po.
Opo.
Ay, eto po, yung isang konsehal dito, may tanong po sa inyo, si Konsehal John Romano. Konsehal,
Ayos.
Konsehal, Pisa, magandang umaga po. Tatanungin ko lang kung ano pong aksyon naman ng DA, Department of Agriculture diyan sa inyo.
Magandang umaga.
Kung ano yung
Hindi po gano'n maintindihan.
ano daw po yung ginawang aksyon naman ng DA sa inyo po dyan, sa mga nagsisibuyas ngayon?
Eh, actually, nag-ikot na po sila. Ala pa po silang may advice na solusyon pa eh.
Opo. Ang nag-ikot po ba, Konsehal National?
Pero, kasama po, national. May naglibot na po rito na tiga national.
Opo. So, wala pang iniwang advice sa inyo.
Kasama po yung PA po rito. Ala pa po eh, dahil kumbaga kabiglaan po.
hanggang libot hanggang libot lang po, Konsehal, ang ginawa ng ating departamento. Eh, wala man lang.
Hanggang libot lang daw po ba ang gagawin ng ating DA?
Eh, yun nga namin, nabigyan sa amin ng solusyon itong pong problema po na ito. Dahil sigurado naghanap na po ito eh.
Opo. Ayan, Konsehal, marami pong salamat sa pagbibigay niyo po ng oras at susubukan po namin makagawi dyan sa inyo sa mga susunod na araw.
Okay po, tawag lang po kayo pagka pupunta po kayo para makapag-ikot po na Nakakuha po tayo ng mga...
Okay po. Marami pong salamat.
Okay.
Ayan, si Konsehal ng Bayan member Gregorio Pesa, isa rin po siya sa mga onion farmer dyan po sa Bongabon, Nueva Ecija. So, grabe. No, grabe yung sitwasyon nila dyan ngayon. Mas parang swerte pa yung mga ilang magsisibuyas natin dito na nakikita natin medyo maganda-ganda ang tinatakbo.
Radyo Natin.